Hello guys, ito yung huli nating igat na tatlong kilo. Nandito tayo sa Pasay sa pinsan ko. Lulutuin natin to guys. Kakaibang luto. Ito mga ingredients natin. Oh. Meron tayo ditong luya, red pepper, sibuyas bawang, siyempre ang paminta, durog, tapos uh, magic sarap, baka naman. Tapos itong siling green, tsaka itong fish, fish cube. Siyempre di mawawala ang ating tanglad pangpabango. Ay so, lapad oh. Tara, lutuin natin ang kakaibang at unique na luto sa palos. Start na tayo guys. Tatawagin natin tong Igat Steam o Palos Steam. Kakaiba to guys. Una, tanglad. Yan, lagay muna natin. Sunod, tong palos. Lalagyan natin ng luya. Palaman ay luya. Sumunod, kalahati din itong bell pepper. Yan, para mabango-bango. Hindi rin mawawala ang pampaanghang. Kunting pampaanghang. Yan, manunuot-nuot yan guys. Tapos budburan natin ng pamintang durog. Meron sa loob at labas. Tira tayong konti. Yan guys. Tapos, patong na natin dito. Dito sa may, ano, tanglad. Yun. Mekos-mekos na ni Insan guys. Okay. Sunod na natin guys. Sa labas naman niya. Yan, sa labas. Diba? Mekos-mekos na yan, Insan. Sunod na natin bawang. Sunod tong ano, bell pepper na red. Ah, sarap niya insan. Sunod na tong ano, sibuyas. Hindi natin tapal sa bibig guys. Oh. Yan. Para kunwari meron siyang food trip habang niluluto. <laughs> Ayan guys. Busin na natin to. Todo na rin to natin itong paminta. Lagay na rin natin itong pamintang buo. Maganda tingnan guys, oh. Sunod na rin natin itong magic. Baka naman. Siyempre, hindi mawawala to guys. Ang pampabango at ang pampasarap. Mekos-mekos na ni Insan yun guys.
May kutsara.
Siyempre to. Man, konting mantika. Pampadulas. Okay. Siyempre, bubuhayin din natin ang apoy.
Dapat ano lang, light lang. Mahinang apoy lang. Lulutuin natin yan guys sa loob ng uh, mga two hours.
Ano ba?
two hours natin siya lulutuin guys. Oh, di ba? Siyempre, di mawala ang takip. Mm-hmm. Steam, igat. Napakasarap. Ayun guys. Sa tingin ko okay na to. Wala pang two hours pero naluto na. Tingnan nyo guys eh.
Slow na.
Ah, wow. Wow. Amazing. Namutok na siya guys oh. Namutok na sa sobrang ano. Parang lechon ng itsura eh. No? Parang nilechon eh. Yung sarsa niya na masarap guys. Yung mismong katas. Sarap. Siguro wala wala pa atang isang oras. Pwede na siguro eh. Mabilis pala maluto yan guys. Hindi katulad ng manok talagang antay pang humiwalay sa buto. Pero yan oh. Yun naman guys.
Hindi na.
Sandukin na natin guys oh. Eh, madudurog. Pa tayo. Katolder. Oh no. Yummy. Yummy hotdog, may tome. Oh. Whoop. Wow. Lambot niyan guys. Juicy pa. Yung mga aroma niya. Aromatics. Hmm, sarap. Sarsa.
Yun. Hawakan mo, hawakan mo ito.
Quality. Ayos.
Steam.
Perfect. <laughs> Pampulutan na. <laughs> Yung bibig ko yan. Yung bibig ko. May palaman pa sa bibig ko. <laughs> Perfect.